So ayan guys, gandang hapon. First day natin ngayon sa laot. Bahura, maulan ho. Maulan, malamig. Tayo masyadong makalabas. Nakasibat pati tayo ho. Nabato ni Uncle. Yan o, lumutang na nga. Lumutang na yung pasibat. Kanina pa binabanton.
Isang oras na.
<laughs> Nakagayak nga may padugso ngayon. <laughs> At sagad na. Nasagad na niya yung isang pulunan. Ako na po, malapit na. Ayan guys, tingnan-tingnan natin kung ano ka isda ito. Sana good.
Ang na.
Tapos ito yung huli natin sa ubog ho. Liliit pang ulam. Ayan, naulan. So, ulan, paikot. Walang makitang tabi. Lutang na lutang na yung tamsi ho.
Hmm.
Lumutang na yung isda.
Sabi ito.
Maranakuan pa rin po, ano, nalaban pa rin po siya.
Sabi.
Sabyugan. Ayan guys, yung tamsi ho, lutaw na.
Aba, marami ang dito.
Hmm, may dugsong po yan, tatlo. Tapos tanda na po yung iba. May mga tanda din po yan ay.
Nakasama sa una.
Ganda naman po, hindi yan lukot.
Hindi.
Hindi po yan lukot ng tamsing yan.
Ang pan.
Ayan guys, lapit na. Marami na yung tamsi ay ho. Malaki itong isdang ito. Mamaw. Ano ho, medyo na na, na ilalim na uli. Problema lang, maulan. Yan, nasebol lang nga po ayo.
Agansuin natin. Na. Ah, ito pa ang kulpang.
Ay. Galaw-galaw ko. Ang kamamaw ito.
Baliktad po, eh, di makita eh. You know? Using.
Singa. Oo, singa.
Oh.
Sabi ko.
Ay!
Pating!
Pating! <laughs> Anak. <laughs>
Oh, oh, ay, gaso, ayan kan. Ay, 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 di ba kayo na eh?
Teka, teka pa, teka pa. Teka pa, Kol. Pating! Ah.